24 hours. Ang laki lang big biklok. Hindi naman yung biklok eh. Ano yan? <laughs> Hindi yan biklok. Ano yun? kau basta. <laughs> Hindi, ano go? na pink. Pink Ano kulay? Pink. Daming pink. Kabuhok, pink. Pink katawan niya pink. Mata niya black, white, tapos blue. Sa so, mata niya. Pink. Pink, hindi pink. Pink. Bilisan mo, bilisan mo sige na. Pink. Pink. Papa po. Papi, Papi. Pa. pink. Papi. Me. Pa. Papi ano favorite mo? Pone no. o coromis? Koromi. Si Koromi na. Yung, yung ano mo rin, ibigay ko na. Na. Yung pinky pie mo. Oh, alaga mo oh, yung Alaga mo yun, si pinky pie. Sige, dalawa. dalawa. Bili ka pa ng Koromi.